Hello guys, good morning. Uh, ngayong araw magra-ride tayo. Gagamitin natin itong M T oh nine natin. May bibilin lang tayo, tsaka magbe-breakfast ride din. Ay, malabo yung panel, oh. Namamatay-matay yung panel. May ganun. Oops! Walang power, oh. Ayaw siya mag-start. Ah, check nga muna natin. Baka lobat na to. Check natin kung may ano pa to, may karga pa to. Check na rin natin yung mga fuse tsaka yung battery. Tanggalin muna natin yung battery. Ah, negative muna. Check natin yung voltage nito. May voltmeter tayo. Gamitan natin ng voltmeter. Check natin. Ayan, D C. Oh, okay naman yung voltage niya. twelve point seven three volts. Natin uli sa motor. Baka may problema naman sa fuse. Check natin yung fuse. Ito yung mga fuse ng M T oh nine. Nandito. Check natin isa-isa. Ito yung main fuse. Main fuse to. Tapos check na rin natin yung fuse ng, uh, starter relay. Ayan guys. Hindi na natin kailangan tanggalin lahat yan. Dito na lang natin itatap. So pag yan dumikit, gawa yung fuse. Check natin isa-isa. Okay. Okay, gawa lahat.
Gawa rin yung fuse ng starter relay. Ito yung main fuse. Ito siguro pagka sira to, makikita na dito. Pero para sigurado, check na rin natin dito. Okay, gawa. Gawa siya. Check nga natin uli yung voltage ng battery ng nakakabit. Ayun, twelve point seven naman. twelve point seven siya. Ano yung problema nito? Umiilaw pero ano yun, nagbi-blink. Gamitan ng pang jump start. Meron ako dito sa, uh, tools na da-, lagi kong dala. Ito. Uh, try natin i-jump start. Kaya nga pala nito mag-jump start ng, ng sasakyan din kaya. Uh, tsaka magaang lang siya. Ano siya, lithium. Ayan, kakabit lang natin to. Ayan. Ayan. Angat lang natin yung battery kasi malaki yung ano eh. Itong alligator clamp. Ayan. Ayan. Hintayin lang natin ito mag-green. Ayan na. Testing natin. Yun. Nagbukas. So may problema yung battery natin kahit se-, ano, twelve point seven yung reading. Siguro may ano na to. Start natin, try natin. Yun. Nag-start pero namamatay pa rin kasi, uh, defective na siguro tong battery. Bili tayo muna sa bilihan ng, uh, legit ng Yuasa battery.
Gagamitin na natin tong C B. Ito na lang. Tara, let's go. Hello guys, uh, ngayong araw pupunta tayo ng Manila. Bibili tayo ng uh, battery ng M T oh nine. Malapit lang siya sa may U S T, may, sa may Santa Cruz. Siyempre, uh, original na Yuasa battery ang bibili natin. Tara, let's go. Three years ago, doon din ako sa kanila bumili. Uh, malalaman mo naman na original yung battery pagka tumatagal ng ganong taon. Ang lifespan kasi ng mga battery, uh, tumatagal yan ng two to three years, depende sa paggamit. Mas matagal yung lifespan ng battery pag lagi mong ginagamit talaga yung motor mo. Medyo maraming sasakyan ngayon kasi ano na eh, uh, balikan na yung tao sa Manila. Long weekend kasi. Hello guys, nandito na tayo sa uh, Dapitan Street. Ito, U S T to. Uh, dire-diretso lang. Dito tayo sa Pinabal. Nako, naaalala ko nung college ako, may kinakainan kami dito pagka nanonood kami ng uh, basketball. Tsaka naglalaro kami ng magic cards dito, tambayan namin. Mga mga barkada ko sa Fine Arts. Ah, malaki na pinagbago dito, oh. Marami ng building. Ayan, diyan kami lumalabas. Ayan guys, kakanan tayo dito. Ayan. Tapos base sa Google Map, dire-diretso pa. Nung last time kasi na bumili ako sa kanila, pinalalamove ko na lang. Medyo tinatamad tayong mag-ride nun eh. Diretso lang. Tatlo pala yung branch nila. Isa to sa branch. Dati kasi bumili ako sa main branch nila sa Quezon City.
Ito na. Ito guys, Yuasa battery. Dito tayo bibili. Yan, bilihan ng original na Yuasa battery. Yun. Ayan guys. At nandito na nga ako sa Yuasa Battery Outlet Store Manila. Along A. Mendoza Street lang yung store nila. Pwede nyo ring isearch sa Google Map para hindi kayo maligaw. Meron din silang G S battery pati na rin Yuasa na made in Taiwan. At ang maganda dito, meron silang ninety days warranty para sa Japan version at thirty days warranty naman para sa Taiwan version. Pag bibili pala kayo ng battery, i-charge pa muna nila ito ng ten minutes para ma-activate. Tapos, itetest din nila yung health ng bagong bili nyo na battery. Makikita naman na nasa peak voltage at nasa one hundred percent pa ang health ng bagong battery. At pwede nyo rin ipacheck yung health ng luma nyong battery. Kita naman na bagsak na sa test yung battery ng M T oh nine. Hello guys, pauwi na tayo. Ah, uh, eto, parang abutan tayo ulan. Sobrang dilim ah. Madilim ngayon. Pero malapit na tayo. At yun na nga, nakabalik na tayo. Ito yung luma nating battery. Ah, defective na siya. Okay na rin kasi ano na eh, umabot ng three years to. three years din inabot. Tapos, ito na yung bago nating battery. At ito na yung bagong nating, ah, battery. Ah, may I C C sticker siya para sigurado na legit. Sa Yuasa tayo mismo bumili, bumili. Yuasa Battery Outlet Store sa Manila. Pero bago natin install, check muna natin yung voltage. Siyempre, gagamitin natin tong multimeter natin. Negative. Tapos, positive. Yun. twelve point nine volts siya. twelve point nine volts. Yung kanina, yung luma natin battery, twelve point seven volts. Pero parang yung reading niya parang kulang na rin sa power eh. May problema na rin yung battery. Ayan, bagong-bago. Ayan. Una natin kakabit syempre, ah, positive muna. Tapos, kabit natin itong strap.
Yun, para masecure natin yung battery. Ito na guys, moment of truth. Yun, nag-open na. Try natin. Yun, one click lang guys. At yun na nga. Subukan na muna natin yung bago natin battery. At may bibili na rin muna tayo. At nandito na tayo guys sa pupuntahan natin. Bibili lang tayo ng makakain, syempre, dito sa Rosales Marilao. Nga guys, nakabili na tayo. Ay. At yun lang mga kalakbayero. Ride safe sa lahat. Peace!